Aries. Ngayong araw, Aries, ang paghingi ng tawad at pagpapatawad sa mga kapatid o malalapit na kaibigan na nagkaroon ka ng tampuhan ay mahalaga upang mapanatili ang positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa paggawa nito, binubuksan mo ang pinto sa mas maraming biyaya at tagumpay. Kahit maginhawa na ang iyong kalagayan, ang pagkakaroon ng masayang relasyon sa pamilya ay dagdag na lakas sa iyong pag-abante. Gamitin ang araw na ito upang mapalapit sa kanila at mapanatili ang mabuting kalusugan at balanse sa inyong tahanan. Sa aspeto naman ng negosyo at pakikitungo, mainam ang maagang pagsisimula at pagpapakita ng talino. Ang pagiging maagap at handa sa mga deal ay magdudulot ng mas magandang resulta. Ang iyong aura ng katalinuhan ay kapansin-pansin ngayon kaya't magagamit mo ito upang makuha ang tiwala ng iba. Sa trabaho, ang pagiging mas seryoso at strikto sa iyong mga gawain ay magbibigay sa iyo ng respeto mula sa mga nakakataas. Iwasan muna ang makipag-usap sa mga taong maaaring makapagpalihis ng iyong focus. Ang dedikasyon mo sa trabaho ay maaaring magbunga ng promosyon o papuri mula sa iyong mga superior. Pagdating sa pag-ibig, maging mas malambing sa iyong minamahal. Ang pagpapakita ng pagmamahal at pangunawa ay magpapalakas ng inyong relasyon. Tandaan, ang mas malapit na koneksyon ay nagdadala ng mas maraming gabay at inspirasyon sa inyong mga plano bilang magkasintahan, Aries. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color red. Ang blue ay simbolo ng kalmado at balanseng emosyon, samantalang ang red ay nagbibigay lakas ng loob at determinasyon. Ang mga numero ay number 15, number 30, at number 19. Ang number 15 ay sumisimbolo ng maayos na relasyon, ang number 30 ay nagdadala ng bagong simula, at ang number 19 ay nagdudulot ng tagumpay at inspirasyon. Taurus. Ngayong araw, ay magdudulot ng swerte kung magiging mapanuri ka sa bawat kilos at salita ng mga taong makakausap mo. Iwasan ang pagmamadali sa pagdedesisyon at panatilihing kalmado ang iyong isipan. Kung may mga oportunidad sa investment na legal at napag-aralan mo ng maigi, ito ang tamang panahon upang ituloy ito. Sa ganitong paraan, makakabuo ka ng matibay na pundasyon para sa iyong pinansyal na kinabukasan. Kung may biglaang bisita sa inyong tahanan, huwag mag-alala dahil maaaring dala nila ang mga bagong ideya o inspirasyon na makakatulong sa pag-asenso ng pamilya. Ang mga ganitong pagkakataon ay nagdadala ng magandang enerhiya na dapat mong tanggapin. Ngunit, sa usapin ng pera, mag-ingat sa pagpapahiram sa mga kaibigan, kamag-anak, o sinumang humihingi ng tulong.
May posibilidad na ang halagang ito ay hindi na maibalik at maaaring makaapekto sa iyong swerte. Sa trabaho, iwasan ang pagiging masyadong mapagbigay. Kung may pagkakataong magpahayag ng opinyon para sa ikabubuti ng iyong gawain, gawin ito ng mahinahon. Ang ganitong kilos ay makakakuha ng respeto mula sa iyong mga katrabaho, na maaaring maging susi upang mapansin ng mga nakakataas ang iyong dedikasyon at kakayahan, Taurus. Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color red. Ang green ay sumisimbolo ng kasaganaan at pagpapagaling, habang ang red ay nagdadala ng lakas at pasyon. Ang mga numero ay number 2, number 13, at number 40. Ang number 2 ay sumisimbolo ng balanse at pagkakaisa, ang number 13 ay nagdadala ng pagbabago, at ang number 40 ay sumisimbolo ng katatagan at tagumpay. Gemini, ngayong araw, ay magandang suriin ang sarili kung saan mo talaga nararamdaman ang tunay na kasiyahan. Sa aspeto ng relasyon, mas mainam kung magiging mas maunawain ka sa iyong minamahal. Iwasan ang pagiging sensitibo o mabilis magalit dahil ito ay maaaring makasira sa harmonyang inyong pinagsisikapan. Ang pagiging bukas at mapagmahal ay magdadala ng mas malalim na koneksyon at mas magandang plano para sa inyong kinabukasan. Pagdating sa mga transaksyon o pakikipag-usap sa iba, mag-ingat dahil may pahiwatig na maaaring may taong mapagsamantala sa iyo. Kung ang layunin mo ay pagkakakitaan, mas mabuting huwag munang magtiwala sa mga taong hindi pa lubos mong kilala. May indikasyon na ang swerte sa aspeto ng negosyo ay medyo mahina ngayong araw, kaya mas makabubuti kung maghihintay ka ng tamang pagkakataon. Sa trabaho, mahalaga ang pagiging maunawain. Ang pagbibigay ng iyong buong atensyon sa mga gawain ay magdadala ng kasiyahan at kumpiyansa sa iyong sarili. Iwasan din ang pagbibigay ng pera, lalo na sa mga pamangkin, dahil maaari itong magdulot ng hindi inaasahang gastos na mahirap maibalik. Kahit masinop ka sa pera, dapat mo pa ring paigtingin ang pagiging maingat sa pagtulong upang hindi ka mawala ng tiwala sa sarili at seguridad sa pananalapi, Gemini. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color green. Ang white ay simbolo ng kaliwanagan at kalinisan, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan at pag-unlad. Ang mga numero ay number 45, number 30, at number 19. Ang number 45 ay sumisimbolo ng karunungan, ang number 30 ay nagdadala ng bagong simula, at ang number 19 ay tagapagpahiwatig ng tagumpay.
Cancer, ngayong araw, may pahiwatig na tila mahina ang iyong aura ng kahusayan sa mga plano at gawain. Mas mainam kung iiwasan mo muna ang pakikipag-usap o pagpasok sa mga deal, lalo na kung ito'y may kinalaman sa pera. Ang ganitong hakbang ay makatutulong sa iyo na umiwas sa mga hindi inaasahang gastos at kalungkutan sa mga plano na maaaring hindi magtagumpay. Kung mayroon kang naiisip na bagong paraan ng pagkita ng pera, ipagpaliban mo muna ito dahil wala pang swerte na dumadating para dito. Sa halip, magtuon ng pansin sa pagiging masinop sa iyong pera. Ang pagiging maingat sa paggasta ay magbibigay sa iyo ng buenas na magpapatatag ng iyong pananalapi. Sa trabaho, ang kinakailangan ng maingat na pakikitungo sa mga katrabaho. Iwasan ang pakikipagtalo o pagkuha ng mga impormasyon na maaaring magbigay ng kalituhan. Mag-focus ka na lang sa iyong mga gawain dahil ang pagtapos sa mga ito ay magbibigay ng kasiyahan sa iyong sarili. Sa ganitong paraan, maiiwasan mo rin ang hindi kailangang stress. Sa pag-ibig, magpakita ng maunawang ugali at palawakin pa ang iyong pasensya. Iwasan ang pagsasalita ng mga bagay na alam mong makasasakit sa damdamin ng iyong minamahal. Ang pagiging sensitibo sa damdamin ng iba ay magpapalakas ng relasyon at magdadala ng masayang araw sa inyong dalawa, Cancer. Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color pink. Ang red ay sumisimbolo ng lakas at tapang, habang ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at pagpapatawad. At mga numero ay number 16, number 22, at number 33. Ang number 16 ay nagdadala ng proteksyon, ang number 22 ay tagapagpahiwatig ng katatagan, at ang number 33 ay simbolo ng espiritualidad. Leo, ngayong araw, positibong pahiwatig ang hatid sa iyo ng mga bituin. Ituloy mo ang mga plano at gawain na nasa isip mo dahil mayroon kang taglay na kahusayan at talino para maisakatuparan ang mga ito. Subalit, iwasan ang padalos-dalos na galit dahil maaari itong magdulot ng suliranin, lalo na sa aspetong pinansyal. Sa aspeto ng pakikipagkaibigan, taglay nila ang swerte na maaaring makatulong sa inyong mga gawain. Kung may nakatakdang responsibilidad sa iyong mga magulang, sikaping matupad ito. Ang kanilang mga dasal at masayang relasyon ay magdudulot ng positibong enerhiya sa iyong kalusugan at tagumpay. Sa pera, mag-ingat sa pamamahala ng iyong pera. Iwasan ang mga pabigla-biglang transaksyon at huwag munang magpautang, kahit natiwala ka sa pagbabayad ng iba, dahil may posibilidad na hindi ito maayos na mabayaran.
Ang pagiging masinop sa gastusin ay magdadala ng seguridad at kasiguruhan sa iyong pananalapi. Sa trabaho, maganda ang daloy ng araw sa iyong trabaho. Walang senyales ng mga problemang seryoso, ngunit iwasan ang mga taong mahilig magyabang at magdala ng negatibong impluwensya. Ang ganitong mga tao ay maaaring magdulot ng gastos at bisyo na magiging problema sa hinaharap. Mag-focus sa iyong gawain upang maiwasan ang ganitong sitwasyon. Sa pag-ibig, walang anumang pahiwatig ng problema sa aspeto ng pag-ibig. Ang kasiyahan sa tahanan at pamilya ay nagdudulot ng mabuting enerhiya na magpapalago sa inyong relasyon. Ang iyong malasakit at pagtutok sa pamilya ay nagbibigay ng positibong epekto na nakakatulong sa mas maayos na buhay. Leo. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color pink. Ang green ay nagpapahiwatig ng kasaganaan, habang ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at koneksyon. At mga numero na number 16, number 24, at number 5. Ang number 16 ay nagbibigay ng proteksyon, ang number 24 ay nagdadala ng tagumpay sa relasyon, at ang number 5 ay sumisimbolo ng pagbabago. Virgo, ngayong araw, may pahiwatig na maaaring dumating ang isang mahalagang pagkakataon na kailangang pag-isipan. Isa sa mga tanong na maaari mong harapin ay kung dapat kang manatili sa kasalukuyang trabaho o subukan ang pag-abroad. Bagamat may posibilidad na umasenso ka sa ibang bansa, ipinapakita rin ng mga bituin na may tagumpay kang maaaring marating kahit dito ka lamang manatili. Sa aspeto ng transaksyon at pakikipag-usap, maganda ang pagkakataon ngayong araw, ngunit mag-ingat sa mga taong may kaiabangan dahil maaaring magdulot sila ng problema sa pera. Sa trabaho, may pahiwatig ng posibilidad ng maliliit na problema kung magiging pabaya ka sa iyong mga gawain. Upang maiwasan ito, siguraduhin tapusin ang mga dapat gawin at umiwas sa pakikipagtalo. Ang pagiging maingat ay magbibigay ng mas maayos na daloy ng trabaho at makakaiwas ka sa anumang alitan. Sa tahanan, ang suporta at malasakit na maipapakita mo sa iyong pamilya, lalo na sa iyong mga anak o minamahal, ay magdudulot ng kasiyahan at masayang samahan. Maglaan ng oras upang tulungan sila sa kanilang mga proyekto o layunin, dahil ito ang magpapalakas ng inyong samahan. Sa pag-ibig, sa pagmamahalan, walang nakikitang problema ngayong araw. Ang pagmamalasakit at pagiging maalalahanin sa pamilya ang magdadala ng swerte at kasiyahan.
Ang iyong malasakit at pagmamahal ay nagbibigay ng positibong gabay sa inyong pamilya, na nagdadala ng mas maayos at masaganang pamumuhay, Virgo. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color red at color pink. Ang red ay nagbibigay ng lakas, habang ang pink ay simbolo ng pagmamahal at tiwala. At mga numero na number 23, number 10, at number 8. Ang number 23 ay nagdadala ng swerte sa karera, ang number 10 ay sumisimbolo ng bagong simula, at ang number 8 ay nagbibigay ng balanse at kayamanan. Libra, ngayon ang araw na dapat mong pagtuunan ng pansin ang pagiging tahimik at mapagmasid, lalo na sa usaping pamilya. Mas mabuti nang umiwas sa pakikialam o pagsali sa diskusyon dahil may posibilidad na ikaw ang makasalo ng negatibong enerhiya na maaaring makaapekto sa mga plano mo. Ang simpleng pananahimik ay maaaring magdulot ng kapayapaan sa iyong paligid at magbigay sa iyo ng pagkakataong mag-focus sa mas mahalagang bagay. Kung may mga plano kang pumunta sa malayo o makipag-usap sa mga tao sa ibang lugar, ituloy mo ito. Ang araw na ito ay nagbibigay ng magandang pagkakataon upang makahanap ka ng kasunduan o makipagtulungan sa mga taong maaaring makatulong sa iyong pag-asenso, partikular na sa aspeto ng pananalapi at tahanan. Subalit, sa loob ng bahay, iwasan mong ipakita ang anumang kalungkutan o kabiguan. Ang iyong positibong disposisyon ay makapagbibigay ng lakas sa mga kasamahan mo sa tahanan upang maituloy nila ang mga responsibilidad nila ng buong sigla. Sa pera, mag-ingat sa paggastos. Kung mayroong kang ekstrang pera, mas makakabuti kung pipiliin mong hindi ito ipahiram, lalo na sa mga pamangkin. Ang simpleng pagtanggi ay makakaiwas sa iyo sa mga biglaang gastusan na maaaring magdulot ng stress o problema sa hinaharap. Pagdating sa trabaho, mahalagang ipakita ang iyong kasipagan at kakayahan. Kung may mga mahihirap na gawain na kailangang matapos, gawin mo ito ng mag-isa. Ang paghingi ng tulong sa iba ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang problema, kaya mas mabuti nang ikaw na mismo ang magtaguyod ng proyekto upang masigurado ang tamang resulta. Sa pag-ibig, ang tiwala ang magiging susi sa araw na ito. Maging bukas sa iyong damdamin ngunit tiyakin na nananatili kang maingat sa iyong mga sinasabi at ginagawa upang mapanatili ang magandang relasyon, Libra. Virgo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color pink at color red. Ang pink ay sumisimbolo ng pagmamahal, habang ang red ay nagdadala ng lakas at tapang.
At mga numero na number 17, number 29, at number 5, ang number 17 ay nagbibigay ng inspirasyon, ang number 29 ay nagdadala ng bagong oportunidad, at ang number 5 ay simbolo ng pagbabago. Scorpio, ngayong araw, ang pagiging tahimik at kalmado ang magiging susi upang maiwasan ang anumang hindi magandang pangyayari. Iwasan muna ang pagiging sobrang bukas sa mga tao dahil may posibilidad na magamit laban sa iyo ang iyong kabutihan. Ang araw na ito ay nagpapahiwatig ng malakas na aura ng swerte para sa iyo, kaya't tiyakin mong samantalahin ang pagkakataong ito upang gumawa ng hakbang patungo sa iyong pag-unlad. Kung may darating na oportunidad, huwag itong palampasin, ngunit siguruhing pinag-aaralan mo ang lahat ng aspeto bago gumawa ng desisyon. Ang pagkakaroon ng oras kasama ang iyong mga magulang o mahal sa buhay ay makapagbibigay sa iyo ng positibong enerhiya. Ang simpleng pagdalaw o pagsasama-sama ay magbibigay ng swerte at magpapalakas sa inyong relasyon. Sa usapin ng pamilya, mas mabuti nang manatili sa bahay ang mga kasamahan mo kung walang mahalagang lakad. Ang pagiging maingat ay makakaiwas sa anumang maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kanilang kalusugan o disposisyon. Pagdating sa pera, ipakita ang pagiging mapagbigay ngunit may hangganan. Kung lalapit ang iyong mga kapatid o magulang para humingi ng tulong, hindi masamang tumulong kung may sobra kang pera. Ang ganitong kabutihan ay maaaring magdala ng mas maayos na daloy ng pera sa inyong tahanan. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagiging maalaga at malambing. Ang iyong pagpapakita ng pagmamahal ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon sa iyong kapareha, Scorpio. Gemini ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color pink. Ang green ay nagpapahiwatig ng pagpapagaling, habang ang pink ay simbolo ng pagmamahal. At mga numero na number 8, number 32, at number 12. Ang number 8 ay sumisimbolo ng balanse, ang number 32 ay nagdadala ng mga oportunidad, at ang number 12 ay nagbibigay ng espiritual na kaliwanagan. Sagittarius, ngayong araw, ang pagiging maingat sa lahat ng aspeto ng iyong buhay ay mahalaga, lalo na sa mga transaksyon at pakikitungo sa ibang tao. Bagamat mahusay ka sa pakikipag-usap, mag-ingat sa mga maaaring magpakitang tao lamang o magkunwaring may mabuting hangarin. Ang tamang pagsusuri at pagiging mapagmasid ay makakaiwas sa iyo sa anumang uri ng problema o pagkatalo. Sa usapin ng pera, iwasan ang pagpapautang. Kahit na ito ay kaibigan o malapit na tao, mas mabuting tumanggi upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan na maaaring magdulot ng alitan o masira ang inyong relasyon.
Sa trabaho, ang iyong sipag at talino ang magiging dahilan upang mapansin ka ng iyong superior. May posibilidad na ikaw ay makatanggap ng papuri o mas magandang oportunidad. Subalit, iwasan ang pagiging kumpiyansa sa iba upang mapanatili ang magandang takbo ng iyong mga gawain. Sa aspeto ng relasyon, mas mabuting maglaan ng oras para sa iyong pamilya kaysa makipagbonding sa mga kaibigan. Ang pagiging malapit sa iyong pamilya sa araw na ito ay magdudulot ng mas matibay na samahan at positibong enerhiya. Ang iyong presensya ay magpapakita ng malasakit at pagmamahal na kanilang kailangan, Sagittarius. Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Mga masuswerteng kulay at numero. Color green at color yellow, ang green ay nagdadala ng kasaganaan, habang ang yellow ay nagpapahiwatig ng optimismo at kaligayahan. At mga numero na number 24, number 10, at number 33, ang number 24 ay nagbibigay ng tagumpay sa relasyon, ang number 10 ay simbolo ng bagong simula, at ang number 33 ay nagpapahiwatig ng espiritual na pag-unlad. Capricorn, ngayong araw, ang mga pahiwatig ng iyong kapalaran ay nagpapahiwatig ng mahinang enerhiya. Mahalagang umiwas ka muna sa pakikisalamuha sa ibang tao dahil maaaring maapektuhan ang iyong lakas. Gayunpaman, sa loob ng pamilya at sa mga kapatid, napapalibutan ka ng positibong enerhiya. Mainam na maglaan ng oras para mag-usap-usap at magbahagi ng mga ideya dahil maaaring bigla kayong makabuo ng isang magandang proyekto na magdudulot ng kabutihan para sa bawat miyembro ng pamilya. Sa pera o aspetong pinansyal, mag-ingat sa paggastos. Maaaring may mga taong humingi ng tulong na magdudulot ng komplikasyon sa hinaharap kung hindi mo maingat na pamamahalaan ang iyong pera. Huwag hayaang madaig ka ng awa sa mga taong makakausap upang maiwasan ang gulo o hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, manatili kang nakatuon at seryoso sa iyong ginagawa. Ang pagiging masinop at istrikto ay magbibigay sa iyo ng kaligayahan at tagumpay sa mga gawaing nakaatang sa iyo. Ang pagiging matyaga ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong reputasyon sa trabaho. Sa pagmamahalan, masaya at puno ng harmonya ang iyong araw. Walang senyales ng tampuhan, kaya't mas mainam na ipakita ang iyong lamang at malasakit. Ang pagiging mas malambing sa iyong minamahal ay magdudulot ng mas positibong enerhiya na makapagpapabuti sa inyong relasyon at magpapataas ng swerte sa inyong paligid, Capricorn.
Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color blue at color green. Ang blue ay sumisimbolo ng kapayapaan, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan. At mga numero na number 27, number 10, at number 35. Ang number 27 ay nagpapahiwatig ng katuparan, number ang 10 ay simbolo ng bagong simula, at ang number 35 ay nagdadala ng tagumpay. Aquarius. Ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong kapalaran ay nagpapakita na kahit ipakita mo ang iyong kabaitan, may posibilidad pa rin na magkaroon ng tensyon sa ilang mga tao. Mas mainam na panatilihin ang distansya at magpakita ng istriktong disposisyon upang maiwasan ang maling interpretasyon. Sa ganitong paraan, mas makakamit mo ang nais mong resulta at maiiwasan ang mga hindi kanais-nais na sitwasyon. Kung may oras ka, isama ang minamahal sa isang masayang lakad o pamamasyal. Ang ganitong aktibidad ay makakatulong upang maalis ang anumang negatibong enerhiya sa inyong dalawa at magdulot ng mas masiglang relasyon. Sa tahanan, paalalahanan ang mga miyembro ng pamilya na umiwas sa labis na pagpupuyat o paglabas sa gabi kung hindi naman kinakailangan. Ang ganitong pag-iingat ay makakaiwas sa mga sakit o negatibong enerhiyang maaaring madala sa loob ng bahay. Sa trabaho, ang iyong kasipagan at dedikasyon ay nagbubunga ng tagumpay. May posibilidad na mapansin ng iyong mga superior ang iyong kahusayan at isama ka sa mga posibleng promosyon. Panatilihin ang positibong pananaw at ipagpatuloy ang iyong pagsisikap upang makamit ang mga layunin, Aquarius. Aries ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color pink. Ang white ay simbolo ng kalinawan, habang ang pink ay nagpapahiwatig ng pagmamahal. At mga numero na number 23, number 9, at number 10. Ang number 23 ay nagdadala ng swerte, ang number 9 ay nagpapahiwatig ng pagkumpleto, at ang number 10 ay simbolo ng bagong simula. Pisces. Ang gabay ng iyong kapalaran ngayong araw ay nagsasabing may paparating kang tulong sa aspeto ng pananalapi na magbibigay ng kasiyahan sa iyong pamilya. Ang biglaang biyayang ito ay maaaring magbigay ng sigla at magbukas ng mga bagong oportunidad. Ang iyong katalinuhan ay namamayani ngayon, kaya't mainam na isagawa ang mga bagay na alam mong magdudulot ng benepisyo. Kung may balak kang magtayo ng negosyo ngunit kapos pa sa kapital, mas maigi na huwag munang kumuha ng kasosyo. Mag-ipon pa ng pera upang masigurong magiging matagumpay ang negosyo nang ikaw lamang ang mamamahala kasama ang pamilya. Ang solo mong pamamalakad ay maaaring magdala ng mas mabilis na pag-unlad.
Sa trabaho, positibo ang senyales ng pag-unlad. Ipakita ang iyong dedikasyon at pagiging maaasahan sa lahat ng oras. Ang ganitong ugali ay mapapansin ng iyong mga superior at maaaring magbukas ng oportunidad para sa promosyon o dagdag na responsibilidad. Sa tahanan, ang pangunawa at pagtutulungan ay kinakailangan upang manatiling masigla ang inyong samahan. Ang pagiging bukas sa damdamin ng bawat isa ay magpapaganda sa enerhiya ng inyong pamamahay. Sa pagmamahalan, patuloy na ipakita ang mga gawaing nagpapasaya sa pamilya. Maging malambing at mapagmahal sa iyong minamahal upang mapanatili ang positibong enerhiya sa inyong tahanan. Ang ganitong kilos ay magdadala ng mas maraming swerte at biyaya, Pisces. Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Mga masuswerteng kulay at numero. Color white at color green. Ang white ay sumisimbolo ng kaliwanagan, habang ang green ay nagdadala ng kasaganaan. At mga numero na number 18, number 25, at number 16. Ang number 18 ay nagpapahiwatig ng proteksyon, ang number 25 ay nagbibigay ng swerte, at ang number 16 ay simbolo ng tagumpay.